Ano, magda-diet na ba tayo? <laughs> Mahal na talagang lahat.
Tita, this is Tita Barla. Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Barla, ang bagong tindera.
Hi, good afternoon mga kasari, mga katita at YTA Aspirant Family. Good afternoon. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Thank you sa lahat ng nanonood. Thank you sa mga supporters ko. Thank you, thank you for watching my channel. For being there. Thank you, thank you. Alam niyo yan. Ngayon, ang i-share ko lang is yung aming pamili kaninang umaga. Today is Sunday. Happy Sunday, everyone. August 20. So, every Sunday naman ako nagpunta doon sa pamilihan ng bigas. Grabe, grabe na talagang tumaas ang bigas. Dati is kanina 1,380 pero binigay ni Suki 1,370. Last week 1,350 pa yon. Before pa niyan 1,300. Dati pa 1,000 pa lang yun. Grabe. So ngayon is halos weekly ako nagtaas ng presyo. Wala akong magagawa. At ngayon si Princess Bea na 1,380 na binigay ni Sir na 1,370, ang puhunan na doon sa merkado is 55 pesos per kilo. Ngayon, 58 na ang bintahan ko. Tapos ito naman si Extreme na dati naibenta ko pa yan ng 42 pesos, 44. Matagal siyang nag 44. Tapos dumiretso ng 46. 2 weeks ago, 47. Tapos last week, 49. Ngayon, dumiretso siya ng 55 pesos per kilo. Nakakagulat talaga, no? Pero kung gustuhin ko mang hindi bumili ng bigas para sa tindahan, kung ako lang, pwede. Pero paano yung mga tao na gusto din na, hindi naman pwedeng no rice? Ako pwede <laughs> ako lang. O, diba? Minsan awayin pa ako ng mga tao, bakit daw mahal ng bigas? Di ba nila nakita doon sa palengke? Alangan naman na mahal si pamilihan, tapos ako mas mura, di ba? Iniisip ko nga kanina, eh kung hindi na lang kaya ako magbenta ng bigas para yung taga dito doon, maglalakad pa sila doon sa kanto, doon sa malayo. At mafe-feel nila kung magkano na ang bigas ngayon, di ba? Natawa na lang ako kay sir doon. Parang sabi niya, <laughs> eh, every time na pumunta ako sa kanya, dinadalhan ko ng calculator. Oh, be, tingnan ko nga. Diyos ko, ang mga bigas ngayon. So ito, si Bea, na dati kong 52.
Tago lang dyan sira. Tago na lang. Mahal na. <laughs> Wala na, wala na. Di na takaog. Biya isa o kani. Mamatay naman ko ani. Kana na lang kani isa-isa.
Yakult de.
Ay madto pa ko Yakult, palit na gani Yakult kay diri na ko palit. Nabili ko kanina is isang Princess Bea at isang Extreme. Meron pa naman akong isang Extreme na, so dalawa pa. Yung isa na extra sana is nasali na pagdating namin. So ayun, may isa na lang ngayon, dalawa pang Extreme. Ang dito kasi, marami kasing, ang tawag dito, meron silang sariling palayan. So, ang mangyari is, itig isa 2 kilo lang ang bibili na kung habang inaantay pa nilang yung ani, inaantay pa yung harvest, inaantay pa yung pagpagiling, di ba? Pagpalinis. Sa dalawang sako lang ang talagang stocks ko dito. Ito kasi Yang Chow, 50. Pareho lang kasi, iba to, pero pareho lang ng price ni Princess Bea. Ito yung last week ko na bigas. Kasi nga wala din si Princess Bea. Tapos kanina, wala naman si Yang Chow. Ito na naman si Princess Bea. So same price lang naman sila. So ayan, 58 at 55. So mga tao kanina is nagugulat talaga dahil sa price. Parang feeling nila, ah, mahal na ba? Pero sa totoo lang, alam naman nila na nagmahal na si merkado.
Ito yung nabili ko, itong blue extreme at saka red Princess Bea. At ito yung extra. Ayan yung mga Coke kanina.
So yun lang muna ang update ng ating kamahalan ng bigas. At isa pa, kanina pala pumunta kami sa wholesaler ng Coke, mga soft drinks, beer. Kasi nga hindi naman dumadaan dito si Coke sa akin. Bumili kami ng, meron pa akong stocks pero parang hindi na lang ako mabigatan. Bumili na lang ako ng tag 1 case, 1 case. Bumili ako ng isang case ng Coke, litro, at saka 1 case na 8 ounce Coke. Tapos, nagbalik kami kasi may kinuha kami dito. Nakita namin na wala na palang yung 8 ounce Royal. So,
Hindi dumadaan si Coke sa amin. Dito kami sa bahay na to. Yung bahay niya. Si, ano to, tawag dito, distributor. Oh, wholesaler ng soft drinks at saka beer. Yan, doon sila. Oh, doon yun. Dito yung tindahan nila. Oh. Yan, dyan yung tindahan. Kaya yan, maraming pumipila yung mga tauhan.
Dito rin kami bumibili ng sigarilyo. Yung dating Marlboro na wala pa akong panel. Yan. So, yan. Kumuha kami ng dalawang case lang. Papunta pa kami ng simbahan. So, hindi na ako kumukuha ng beer. Ayan, oh, wholesaler din sila ng beer. Hindi ako kumukuha dahil meron namang panel na dadaan sa amin. Si soft drinks na lang kasi ewan ko ba yung Coke na yan. Yan, oh. Coke, Pepsi, at saka mga iba. Una is beer lang at saka Coke yung sa kanila. Ngayon is nag-ambak na rin sila ng bigas gang, no? Oh. Kani sila dati eh, beer lang ni soft drinks. Ngayon mag-beer na ay may bigas. Oh. Aha, man eh, ayan, oh, punong-puno lahat ng bigas. Meron dyan sa loob. Oh, i-zoom natin ha, ano nandito. Ayan, oh. Hindi maklaro. Ito dito, puro to. Ayan. Oh, sito lahat. Sito yan. Yan ang sito, yan oh. Karton yan ng sito. So, ganyan lang yung ano niya, tindahan.
Last week, nung papiesta dito, nagdeposito ako ng 6 cases of Coke litro. Sinoli ko yung tatlo kasi nga at least may pang-extra ako. Binalik naman yung pera, good, ano. So may tatlo akong naiwan, plus may apat na normal kong case. So ayun, binili ko din. Siya yung binili ko pa ng bagong Coke. Siguro is, ano, magda-diet na ba tayo? <laughs> Hindi, eh, baka i-pray na lang natin na bababa ang presyo pa, no? Kasi nagmahal na talagang lahat. So, dahil nagmahal ng lahat, magmahalan din tayo. Eh, support nyo naman ang aking channel. So, this is Tita Barla again. Thank you for watching. Thank you, YT Aspirant Family, for all the support sa mga kasari. Happy selling. Kahit nagmahal na ang lahat. At sa mga customer, sana'y magiging mabait naman kayo sa mga kasari. Hindi naman namin kasalanan na mag-increase. Kasi kami din ay namili din naman sa bayan. Alangan naman hindi kami tutubo ng kahit papiso-piso dos, di ba? So, yan lang muna ang i-update ko for the day. And thank you everyone for watching. At sa lahat hindi pa nakapag-subscribe, please like, comment, and subscribe. Tita Barla, thank you for watching. Goodbye.